As a relationship advisor, breakup, recovery coach mga utol, ay lagi ko pong napapansin na pagka kayo po ay in love pa rin at talaga naman pong relationship focus, nangangarap pa rin na maibalik ang ex mo kaagad-agad mga kapatid, ikaw po ay may malaking tendency ng magkamali ng magkamali. Dito po lumalabas ang mga tinatawag nga po nating weaknesses mga utol. Yang mga weaknesses na yan, lagi ko naman pong pinapaalala na hindi mo dapat pinaparamdam sa ex mo, especially sa mga oras na kayo nga po ay nasa breakup cycle na tinatawag. Dahil ito po ay nagko-cause ng panic. At pag kayo po ay nagpapanik, ang naiisip mo na lang or tanging naaalala mo mga utol ay ipaalala mo sa kanya kung gaano mo siya kamahal at kung ano ang care na kaya mong ibigay at how much concern within you mga utol na kaya mong ibigay sa kanya. Sa mga oras na to mga kapatid, ito po ay mali. Pag-usapan natin mga utol kung ano ang dapat natin gawin at kung ano ang mga words na dapat po nating iwasan. Nang sa ganun po, lumaki pa po ng lumaki ang opportunity at chance nga po na maibalik kayo sa dati, na bumalik ang taong mahal mo. Pero bago po yan mga utol, kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po natin kalimutang mag-subscribe at syempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po mga kapapong, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng assistance sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Pero before that, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun o. As I've said, or sasambitin, babanggitin natin yung mga words or sabihin na nga po natin yung pinakadapat na hindi mo pinararating sa ex mo, especially sa mga oras na to mga kapatid. Alam naman po natin na ang ex mo ay naghahanap din ng mga weaknesses natin, mga kamalian natin, o sabihin na nga po ng mga butas na tinatawag. At bukod po dun sa mga kamalian na yon, kung sabihin na nga po natin meron tayong mga nagawa nung araw mga utol, ay isa pa dyan sa gusto niyang makita ay ikaw ay mahina. Ikaw ay walang kakayahan. Hindi mo kayang i-handle at break up at nahihirapan ka. Honestly, he or she gusto kanyang makita as a sore loser mga utol. Kaya nga po hindi tayo napapagod sa paalala na huwag mong ipakitang apektado ka at lalong-lalong huwag mong babanggitin yung sinasabi nga po nating I miss you. Itong wordings at statement na to ay napaka-powerful niyan mga utol. Nung kayo, nung okay pa at nandun pa po yung mga positibo at inspirasyon na nararamdaman ng ex mo towards you. Pero ngayon mga utol na siya po ay nagbabantay ng mga kamalian at naghahanap nga po ng mga butas para ma-justify niya yung breakup na nangyari sa inyo, ito po ay dapat po nating iwasan. Letting your ex feel Text, chat, na sinasabi mo nga po na namimiss mo siya mga utol, will put you in a position na ikaw nga po ay nakahang ng mahigpit, na parang umaasa at hindi makabitaw-bitaw sa naging relationship niyo mga utol. Bakit importante ito? Dahil papaano niya makikita ang value natin mga utol kung patuloy nga po tayong nakakapit doon. Dahil sinabi ko naman po before na kung halimbawang nakikita ng ex mo na kaya mong makipagsapalaran at kaya mong sumugal, mag-risk, dito makikita ang ating mga halaga kapatid. Allowing your ex to feel special at pinararamdam mo nga po kung gaano mo siya namimiss mga utol, ay siguradong tataas, magra-rocket science po ang kanyang ego. Mabubus na mabubus ang kanyang confidence at dito po tayo lalong mahihirapan. Dahil kasama din po sa mga programa at prosesong ginagawa natin ay kailangan pahinain mo ang ex mo. Bakit? Dahil kailangan po niyang makita ang mga cause and effect, consequence nang tayo po ay wala. Hindi po siya babalik mga kapatid kung siya po ay magsasaya at kung i-comfort nga po natin. Saying I miss you will put him or her in a position na mas mataas siya sa atin. Pedestal approach na tinatawag nga po natin. Ang problema naman talaga is hindi yung nami-miss mo siya mga utol. Dahil ito po ay natural, normal na normal po, especially kung halimbawa kayo nga po ay nagkaroon ng relationship. Ang ex mo, for example, nangyayari din po yan sa kanya. Kaya lang ang problema, hindi niya pe pwedeng gawin dahil nga ngayon ay ini-implement nga po niya yung breakup. Mali naman sigurong isipin na, o sige, namimiss kita pero break tayo ah. Siyempre, kailangan proteksyonan po niya yon para magkaroon nga po ng emotional gap. Kailangan niyang putulin. Yung pagsabi kasi ng I miss you, tulad nga ng binanggit ko, hindi lang ito yung parang nakahold ka. Nakikita pa niya na ikaw po ay natatakot at talaga naman pong umaasa ng umaasa. Will also make your ex validate or conclude na ikaw nga po ay nagdududa sa nararamdaman mo at may second thought ka. It will not work, kapatid. Hindi ganito ang paraan para bumalik ang ex mo. May kasabihan po tayo at marami din po ang nagsasabi na ang ex daw po ay ex na. An ex is an ex. Ang ibig sabihin po nito mga utol, yung mga ganitong sistema kung saan parang piniflirt mo ang ex mo, ini-express mo yung nafe-feel mo, kino-confess mo nga po kung gaano mo siya kamahal mga kapatid, it will not literally work. Dahil in the first place, hindi po yan ang hinahanap ng ex mo sa'yo. Isa sa mga hinahanap ng ex mo ay emotional strength, determination, understanding, respect, at changes. Yang mga sangkap na yan mga utol ay napaka-importante na dapat po nating atupagin, seryosohin, gawa ng paraan bago po natin i-express ang nararamdaman natin. In the first place, sabi ko nga po, yan ay alam na niya at hindi po yan ang hinahanap niya. At kung patuloy niyo pong gagawin yan at sasabihin niyo nga po sa kanya na namimiss mo siya mga utol, it will only make the situation destructive. Lalo kang nawawala ng pag-asa. Kaya nga po kung napapansin mo, every time na sinasabi mo to mga utol ay lalo kang lumulubog na lumulubog.
Napapailalim ng napapailalim. Ang I miss you mga utol ay napaka-powerful. Tulad nga na sinabi ko, ito po ay malamang nagagamit natin dati na pagka sinasabi natin, siya po ay nagkakaroon ng joy, sumasaya. Pero tulad nga na sinabi ko, ito po ay noon, nung kasalukuyang siya nga po ay motivated pa sa relationship mga kapatid. Ngayon na nagbago na ang ex mo, alam naman po natin most probably na siya nga po ay iba na dahil siya po ay ex na. Para din po yung nanliligaw ka ng isang tao na hindi mo kilala. The question is, sinasabi mo ba yung I miss you, mahal kita, kailangan kita sa isang tao na parang hindi mo kilala mga utol? Kaya nga po lagi natin kinoconsider, ang ex mo ay hindi na po yung katulad ng dati kung saan probably mahal na mahal ka pa niya. Love of course ay nandyan pa rin, pero iba po kasi yung motivated, iba po yung naghahanap po siya ng justification sa nangyari sa inyong breakup. Kaya literal na ibig sabihin ko po dito ay hindi ka nagsasabi ng I miss you sa isang tao na stranger sa'yo. Kasi di ba pagka ikaw nga po ay nakikipagbalikan, trying to win your ex back, pag pinupulso mo siya, parang pumupulso ka dapat ng bagong tao. Hindi yung parang binabalik-balik mo at pinapaalala mo sa kanya ang nangyari sa inyong dalawa na talaga naman pong halos gusto na nga po niyang kalimutan. Meron pong libro na mababasa nyo dyan saying na kung malalim ang emotions, ito po ay talagang ini-emphasize mo mga utol, yung reasoning ay bumababa. If the emotions go high, the reasoning goes low. Realistically po, pagka sa mga ganitong oras na sinasabi mo sa ex mo kung gaano mo siya kamahal o sabihin na nga po natin na mimiss mo siya, will definitely put you in a position na depressed ka. Marami rin po kasi ako nakakausap at alam naman po natin na kung nasa ganitong posisyon ka mga utol, ay iniisip mo marahil na kung sasabihin mo to sa kanya ay sasagutin ka ng ex mo. I-reciprocate niya to at maaalala nga po niya ang dati. As I've mentioned earlier mga utol, iba na po yung dati, iba na po yung ngayon. Do not ever treat your ex as an ex. Treat him or her as a stranger or as a friend. Saying I miss you ay makikitaan ka nga lang po niya ng kahinaan. Yan pa naman mga utol ang dapat nating iniiwasan. Pag sinasabi mo kasi ng I miss you, parang nilalagyan mo ng guilt feelings yung ex mo. Parang pinapakonsensya mo siya at parang signaling him or her na mali siya sa pag-iwan sa'yo. Yan pa naman ang mga dapat nating iwasan kasi hindi natin pwedeng i-correct ito, lalong-lalo na nga po sa mga oras na gusto niyang subukan yung life without us. Kaya ngayon na may objective kang mawin ang ex mo, iwasan mo muna ito. Itong mga salita na to mga utol ay may panahon para dyan. May mga situations na pwede mong sabihin ito, pero hindi para gamitin na weapon in order for your ex to come back because it will never work. Sa ngayon, it will be better at makakabuti kung papakita mo muna sa kanyang nire-respeto mo yung boundaries na inilagay niya sa gitna. Na ito po ay talaga naman pong nararamdaman din po nating tamang paraan, kasama na po ang ikabubuti natin mga utol. Hindi yung parang ito ang palagay ng ex mo na tama para sa inyong dalawa, pero pinamumukha mo sa kanya na mali, mali, mali. At ikaw nga po ay nagkakaroon ng damage at lalong nahihirapan, lalo kang nasisira dahil nga po sa nangyaring breakup sa inyo mga utol.
Ito po ay maling-mali. Naintindihan ko po na ito po ay human nature. Na kung halimbawa kayo nga po ay masasaktan, sigurado naman po makakaramdam tayo ng distraction. Mahihirapan tayo. Pero ito po ay dapat po nating iwasan mga utol dahil makakadagdag ito sa pressure, tension at problema na nararamdaman at nakikita ng ex mo sa iyo. Lalong madadagdagan ng justification at paniniwala niya na iwanan ka. Iwasan po natin yan mga utol. Saying I miss you, may oras para dyan. Saying I miss you, naging powerful weapon mo yan before, pero hindi po yan pwede sa mga oras na kayo nga po ay nagkakaroon ng breakup cycle, wherein matindi pa po ang friction at damage nyo po sa isa't isa. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. I hope na nakatulong po tayo dyan sa karamihan. Patuloy po nating suportahan at siyempre po alagaan po natin ang ating pamilya. Stay safe po at maraming salamat po, Papong T V.